Hi mga farmers! Muli nagbabalik ang inyong girl farmer sa Thessalonica Farm and welcome back to my channel. Goal. So naaagad yan sa akin.
Ah.
So ay, post. Yan, pwede na sa tatahin na yan automatic.
'Yun.
Yun.
Wow, perfect.
Tapos, tapos hihilahin nyo lang yan.
Oo.
Makita ninyo, nakakabit na yung botones.
Ah.
Yan, super laki. Hi mga farmers, and for today's video, so nandito ako ngayon sa hometown ko sa Cavite at isi-share ko sa inyo at ipakikita ko sa inyo yung family business namin dito. Um, itong meron kaming maliit ditong garments company or yan, pakit makikita nyo sa likod ko. So maraming nananahi dito ng mga damit. So um, da una pa lang, ito ay um, talagang trabaho na ng aking father dahil dati um, trabahador lang siya sa mga garments sa mga company dito sa Cavite sa E P S A. So ngayon, meron na siyang sariling garments company na um, um, ito, hinaharap. So ngayon, ipapakita ko at i-share ko lang sa inyo saglit ito para makita ninyo yung aming pinagkakaabalahan ng pamilya ko dito sa Cavite. So tara. So ngayon, nandito tayo sa manufacturing area kung tawagin. So dito tinatahi or binubuo yung damit. Kagaya nito. Ayan, so may gawa tayo ngayong polo shirt na white. So ito ay blue corner. Ayan. So dito nila to ginagawa. May mga operation sila dito sarili-sarili para mabuo itong damit. So ngayon, tingnan natin sila. So ayan, ito hindi ko alam ano pong operation niya.
Tapping neck.
Ayan, ito tapping neck. So ganyan lang siya. So yun, tinatap yung neck. Ayan. So ganyan pala ikabit yung kwelyo ng polo shirt. So yun, yun yung tapping neck. So tanong pa tayo sa iba. Ano po operation?
Side bend po.
Side bend. So pakita mo side bend. Ah, yun yun naman yung sa hati ng damit. Ayun yung, yung sa mga sa slit, may yung gilid ng polo, may slit.
Yan.
So yan. Dali natin siya. So yung tapping neck, ito yon yung kinabit ni ate kanina. So yung ginawa naman ni ate, ito yung sa gitna. Yan, yung hati. Ano po operation yan, kuya? Tapping neck din? Ano po? Ay, dito na. Ano operation yan? Ah, parehas. So parehas sila na operation. Lipat tayo sa, dito, dito, dito. Ma'am, ano po operation niyo dito?
Attach sleeve at saka side close.
Ay, ayun. Attach sleeve and side close. So, yan. Ganyan siya. So, sa, sa manggas siya, tapos sinasara niya yung manggas. So, ito yung kanya. Ina-attach niya to, tapos sinasara niya yung dito. So, di ba nakikita niyo kung paano mabuo yung damit na sinusuot niyo? So,
Kasali po yung ano, ma'am. Kasali po itong
Ah, yung dito rin.
Placket.
Lock dito. So, ginagawa niya rin yung pinaka-lock sa ganito.
Saka yung dito, ma'am, slip.
Ah, slip sa kanya din. Ano operation niya magandang ma'am?
Placket.
Ha?
Attach placket.
Ah, attach placket. Ayan. So, yan naman na nakikita nyo mga farmers. So, ito naman yung ina-attach ni ate. So, ito yung kanyang nilalak para sa butones niya. Ayan. Yung pinaka dito ng polo shirt. Ayan. So, ito nga mga ano pa operation niya ate?
Ito yung shoulder.
Ah, joint shoulder. So, joint shoulder, so pakita mo kung paano gawin. So, ito yung operation na parang pinagduduktong pa lang yung mga cut goods natin. Ayan. Hindi pa masyadong buo kasi yung pinakita ko kanina pabuo na. So, yan yung operation niya. Pinagkakabit niya yung kabilaan ng um, sa manggas. Ayan. Ganyan pala. Ang daming bosisi. Ganyan yung ginagawa, oh. Oh, di ba? Ay, si ate. Oh, ito pa. Isama pa. Okay na po. So, next naman, pakita. Si share ko lang, mabilis lang to para lang mapakita. Ano pong operation niyo?
Attach placket din, madam.
Ah, attach placket din.
Apo.
So, yan, ganyan yung ano, yung pinaka sa kwelyo. Ay, dito sa dibdib, yung lalagyan ng botones.
Ay, ay, sa, apo. Apo.
Yan. Ang pinakikita ko sa inyo, manufacturing area dito, yun nga, kung paano to buuin. So, meron total dito na fifty work, uh, workers or sewers. So, lahat sila dito, hiwa-hiwalay ng mga operation. So, yun yung pinakita ko sa inyo, yung tawag doon, yung mga by, by operation nila, may kanya-kanya silang ginagawa sa damit para mabuo. So, later, punta tayo sa finishing area kung saan makikita natin doon nilalagay or pinapak naman yung na, mga nabuo ng damit. So, let's go. Kaya kung mapansin niyo yung mga cut goods natin, sako-sako yung cut goods. So, yung cut goods, yan yung uh, mga cut na mga tela kung saan pagduduktong-duktongin para mabuo yung damit. So, ito may mga ibang kulay din tayo, hindi lang white, mayroon ding light blue. Ayan. At yung mga makina nito, hindi rin pare-parehas. So, may single, may mga overlock. So, hindi pare-parehas yung mga um, ginagamit nila dito. Sa mga botones, may nagbo-button sew, button hole. So, hindi, papakitaan ko kayo na nagbo-button hole, tsaka button sew. Hindi na nagbo-button sew dito.
Doon sa, sa labas to, ano.
Sa finishing. So, yun na yung kabuuan dito ng manufacturing area. So, let's go to finishing. So, dito sa finishing area, tingnan natin kung ano yung makikita natin.
Yung two X L ko, baka mag Yung two X L ko, mahulog.
Yung two X L.
So, ito yung nagbo-button sew.
Buttonhole.
Button hole?
Oo.
Ay, hindi to button sew?
Buttonhole.
So, ayan, button hole. So, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ito. Ito, wait lang. So, yan. Ayan, no? Ayan, yung paano yung, hindi yan binubutas lang bandas basta sa damit. So, binobutton hole yan. So, pataan natin. Ayun. Ano yung binubutas? O, butas na?
Butas na po.
Ah, butas na siya. Sige, isa pa. Pakitaan natin. Yun. Pakitingin. Ah, mayroon pala siyang cutter.
Opo.
Ayun. Okay. Patingin ako kung butas. So, ito yung binoton. So, ay, ang galing. Ayun, oh, butas na. Oh. Ayun. So, may, doon na isusuot yung mga botones ng damit nyo.
Oh.
So, punta naman tayo sa button sew. Ito yun.
Di, hindi yan, dito yan. Doon sa kabila.
Ah, dito sa kabila. Ay, si ate pala yung nagtuturo. Marunong pa kaya ako nun?
Ah?
Marunong kaya akong button sew?
Oo naman.
Yan.
Hello, ma'am.
Ayan si ma'am, ang muse dito, sir. So, ito yung button sew.
So,
Button sew. So, hindi lang sa damit, pagka mabilisan yung gawa, hindi pa kakala nyo tinatahi lang ng kamay yan. So, automatic na rin yan. So, pakita natin. Yan, lapit mo. So, syempre, una, kukuha ka ng botones at isasalpak mo doon. Tapos, tatapat mo. Ayan, tatapat mo siya dyan.
Kailangan po nakaabang.
Yan. Dapat sakto. Yun lang.
Nakagitna.
Ganun lang kadali. Ayun. Yun. Oh, ganun lang. Ganun lang siyang kadali.
pwede ka bang mag-sample ng button saw?
<laughs> Sige, mag-try ako.
<laughs>
Marunong ako nito eh.
Ah, ah, sige.
Kala nyo ah. Ah, teka ako, ako.
Partner kami, ka, partner kasi kami niya magnanay eh. Ako ang buttonhole, siya ang button saw. <laughs> Ayan.
Hindi ko lang alam ano nito, lining nito eh. So, dito, dito.
Ayan, tingnan nyo mga ka-farmers.
Hey mga farmers, gusto nyo bang matuto ng forex trading kung saan pwede kang kumita online? Sali na kayo sa community na sinalihan ko kung saan libre lamang matuto. Meron silang mga ino-offer na free course tutorials sa forex trading kagaya ng copy trading, manual trading, E E robots at madami pang iba. So kung interested kayo, sali lang kayo sa Telegram channel. Nandyan ang link sa baba.
Ha, magaling yan.
Dito ba? Dito at dito.
Na, natatambakan ako niyan.
Dito po, ma'am.
Ah, dito.
Naaagat pala ako niyan.
Ah, ayan. Okay, dito.
Oh, 'di salita muna rito.
Yan. So, yan. Ako kasi nagbo-button. So, ako, minsan, <laughs> minsan.
So oo.
Baka mapahiya ako nito.
Oo, si si mama ano?
Button hole. So, nakakagad yan sa akin.
Ah.
So, ayan, kung makita nyo, may marking yan dito kung saan dito dapat nakatapat yan para pantay-pantay yung pagkaka, pagkakaano niya. Pag, ang tawag dito, pag, pag, pagbitones yan.
Oo.
Yan, kailangan ganyan. Tapos, yan, pwede na sa tatahin na yan automatic.
'Yun, wow, perfect.
Yun. Tapos, tapos hihilahin nyo lang yan.
Oo.
Makita ninyo, nakakabit na yung botones.
Ah.
Automatic na yan. Maganda na yung pagkakatahi niyan isa pa.
Isa pa, isa pa.
Para buo yung isang ano.
Oh. Mamaya, mamaya na. <laughs>
Hindi ako pwede dito. Wala akong magagawa dito. Ang haba ng kuko ko.
Ha? Oo nga, ah, hindi.
Tapos yung isa, ate, dito din.
Oo.
Tapat ko dito.
Mm.
Apa. Okay. So, yan. Ilapit mo ah, para kitang-kita.
Paano?
Oh, lapit.
Palihis po. Sige.
Pa.
Ito po po.
Ya, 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 ya.
Ganyan.
Para hindi po mababasa ito.
O, yan.
Okey. Go. Yan, perfect.
Yun.
Biglayin niyo po.
Yan. So, yan. Tapos ko na gawin. Dalawa. <laughs>
Ibotones mo sa buttonhole.
Bago ko, bago ko natapos yung dalawang piraso.
Ibotones mo sa buttonhole.
So, yan. Iba, ibobotones natin. Ito, may talent din akong ganito. Nananahi rin ako. Kasi ang haba ng kuko ko.
Talaga nagtagal tayo diyan, ah.
Kasi yan, yung butas niya, pati yung botones. Yan.
Ayun.
<laughs> Oh, yan.
Okey na.
Okay na yun. Yun na yung button hole tsaka button sew. Pinagmalaki ko lang yun sa inyo kasi marunong ko niyan.
Madala. Okay na.
Then, after ng botones, so ito, ano ba next dito? Ito na, no?
Oo, oh, yung mga packing.
So, ito na yung pinapak na yung damit kasi last operation na, nagti-trimming.
Trim mo na yan, trim.
So, ito yung mga trimmers.
Oo.
So, nililinis nila yung mga damit na uh, may excess na sinulid. So, para pag pinak siya is, um, malinis yung damit. Ayan. Tapos, dito na pinapacking. Ayan. Kung mapansin nyo, nasa blue corner na siya na, pa, na ano, na, ang tawag dito na plastic. Ito yung mga nabibili nyo sa mga Baclaran, sa mga palengke, merchandise ng damit, saka mga mall.
Saka sa mga mall dito na maliliit.
So, high quality na blue corner to at nagawa at nabuo tong damit na to sa pinakita ko sa inyo ngayong araw. So, lahat ng may mga blue corner ng mga polo, so yan, alam nyo na kung paano ginawa yung damit niya. So, yun yung uh, mga buong operation sa paggawa namin dito at ito yung business ng family ko dito sa Cavite. At punta tayo sa office para makita natin yung may-ari.
Big boss.
<laughs> So, ayan yung mga natapos pala, dito na nilalagay, pinapak.
Big boss yan. Ayan.
Then, pipick upin na to ng nagpapagawa. At ayan, sako-sako na yung nagtrabaho. Bulk talaga tong quantity nito, sobrang dami. Hanggang dito, yan. Iba-iba rin kulay. Meron din tayong gray.
Gray?
Basta lahat ng kulay available. So, depende na sa cut goods na ibibigay. At mura lang yan.
Oo, siyempre.
At, at dito po may maliit tayong opisina dito kung saan makikita po natin yung C E O, ang chairman of the board, na kamukha ni um, Richard Gomez. Ayun!
Ayan.
<laughs> Ayan.
Interviewin.
So, ayan, tapos na namin ipakita ang aming business dito. Ito si Papa, siya yung nag-ooperate dito ng um, garments company niya dito na dati, um, siya ay um, trabahante lang din sa dating garments.
Opo. Opo, opo.
At naging uh, tumas din na siya ng tumas sa, sa year, year by na dumadaan. At ngayon, may sarili na siya dito na company na, ayan, dami ring tao nakita ninyo. So, yun, konting ano lang, konting brief um, story. Paano kayo nakabuo ng ganitong um, company?
Ah, nagsimula ako din ano, ng trabahador lang din ako diyan sa Cavite Economic Zone. Sa E P S A, yan eh, ano, export, export ng mga gawa diyan, export quality.
Mm.
Kaya natuto tayo sa paggawa ng mga damit. Ah, especially mga sando, t-shirt, ah, polo shirt, yan po yung aming mga expertise. Kaya kung gusto niyo po na magpagawa dito sa amin, ah, open po kami na sa mga bulk quantity o bulk order, pwede pong maramihan talaga.
Mm. Mm.
O kung kayo po ay may mga brand, pwede po kami ang maggawa ng inyong brand.
Oo.
Ah, yung mga nagti-TikTok, pwede po kayo magpagawa sa amin.
Mm.
Yung pong mga nag, ah, o-online, pwede po kayo magpagawa sa amin. Kami po magmamanufacture kahit brand po ninyo.
Wow.
Yan po ang aming, ah, product. Pwede din po kami gumawa ng mga sweatshirt na jacket, ah, yung mga hoodie jacket, yan po, pwede din po tayong gumawa.
Mm. Lahat na pala ng itsura ng damit.
Opo, mas, mas, ah, komportable po tayo. Kung gusto niyo po, pwede din po tayong gumawa ng mga crop top, ganyan po, pwede.
Ah, okay. Lahat din pala pwede.
Mga blouses, opo, pwede po tayong gumawa. Basta po ang aming hiling ay bulk order po.
Yun, wow.
Minimum of five thousand pieces o hanggang one hundred thousand pieces, pwede po tayong gumawa.
Kahit sobrang dami, ma-accommodate siya.
Opo, pwede po tayong ma-accommodate ng, ah, kahit po gaano karaming order.
Okay. So, saan located dito inyong tahian?
Ito pong aming, ah, tahian ay located dito sa Daang Amaya tres, ah, da, sorry, sa Daang Amaya dos, ah, A. Soriano Highway, Daang Amaya dos, Santa Cruz Memorial Park, Tanza, Cavite.
So, yung mga contact na gusto, baka may mga gustong magpagawa ng mga bulk orders. So, ilalagay ko yung number ni Papa at yung um, Facebook niya sa description box if ever um, interested kayo that ano, naghahanap kayo ng mga, ano, tawag dito, ano na, manufacturer. Yung mga manufacturer ng mga damit na mga kailangan ninyo.
Manufacturer, oh.
So, pwedeng pwede kayong dumirect agad kay Papa at So, maki so direct kayo na makakausap sa kanya at uh, maka-accommodate kayo ni Papa, di ba?
At kung, uh, at kung kayo po ay may mga sariling mga brand, yan po ang importante.
Opo.
Meron po kayong mga produkto na sa larangan ng damit at uh, ayaw nyo na man, kayo, kayo mismo yung manahi, pwede po kami ang gumawa ng inyong produkto at inyo pong gagamitin ay pangalan ninyo.
Oo. Ayun, branding ang tawag.
Brand po, brand.
Sila ang magmamanufacturer pero brand ko, ganon.
Ah. Opo, ganun. Halimbawa po, yung mga Blue Corner, kami po gumagawa niyan.
Opo. Ano mga kad- naka- nagawa nyo na dati na may mga brand na nagawa?
Dati gumagawa kami ng Blue, ah, dati ginagawa namin mga uh, Penshoppe, Petrol, R R J, yan po, mga bench, yan gumagawa po kami niyan.
R R J, parang meron. Ayun, may nakita ako. Mm.
Mga polo shirt niyan, t-shirt, tsaka po sando,
Woman, woman.
Woman. Woman.
woman, ay yung woman po, blouse po yan, oh, blouse.
Ah, blouse. Short, wala. Puro upper lang.
Uh, mga short, ayun pong surplus sa S M Surplus, yan po, gumagawa po kami ng short niyan, mga uh, joggers, yan po, ginagawa namin.
Ah, okay. Nagawa din pala kayo nun. Lahat na halos din, no? Pero ano yun?
Opo, lahat.
Okay na.
Kaya hopefully na see you.
See you. <laughs> Contact, contact us. So, yun mga farmers. So, at least um, na-share, na-share ko lang sa inyo yung short na video kung saan nag-share lang ako sa inyo ng uh, maliit namin ditong negosyo ng family business namin.
Hindi kailangan mahaba.
At baka mag-help na rin kayo at mga may mga pagawa kayo dyan. So, contact lang kayo sa papa ko at may number na dyan na information sa baba. So yun mga farmers, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Yun mga farmers, thank you for watching and happy farming!